Good morning, mga kabuntot. Nandito na naman kami sa Lalao. Magdidilihensya lang kami ng pangtanghalian ni Rambo. So, yun guys, tara guys, samahan nyo kami. Ayan oh. Medyo kati pa ngayon pero pa ano na siya. Pataog na. Kaya kailangan na naming pumunta para ano, mababa pa yung tubig. Ayan, mananagwan muna kami. Si Rambo pala. Wala kaming isang kasama eh. Nanchichicks na naman. Ayan, si Rambo muna ating bida. Baka makakapag-asawa na to pagka napanood nyo. Naghahanap siya ng ano, makakatuwang sa buhay. Napakasipag na ano nito, na tao. Buhay na buhay ka dito pag dito ka umano.
Maraming talaba.
Maraming <laughs> talaba daw.
At tipo, lukan.
<laughs> Pag mahilig ka sa mga seafood, ay dito ka na.
Malakas na ulit ang hangin.
<laughs> Ayun guys, nandito na kami sa gitna. Kaunting kaalaman lang. Ang lugar na ito ay tinatawag na Caluangan Lake. Tatlong barangay ang nakakasakop dito. Canubing Uno, Tawagan at saka Baruyan. Yan, itong side na to ay Tawagan. Tapos doon, Baruyan. At dito, ang Canubing Uno. Yan. Dito ito matatagpuan sa Calapan City. Yan, bababa lang namin yung lambat. Kaya ang bida natin ngayon, ang ating pi-picture ay si Rambo. Para yun na nga, makatagpo na.
Kita na.
Let's go!
Tayo. Diretso. Diretso tayo doon. Mamaya, bibidyo ito.
Bababa lang natin itong lambat. Tapos mamaya natin babalikan. Mandadala muna kami. Lagyan namin doon ng ano, nilagyan ni Rambo doon ng tanda dahil maraming ano, maraming tahong. Babalikan namin mamaya. Bossing, madami na? Kakaunti pa rin. Ayan guys, oh. Yung mga nagdidilihensya ng pangtanghalian, kagaya namin.
Yun oh, lukan oh.
Lukan, lukan.
Oh, malukan. Yun oh. Oh, sisingit-singit lang. Oh. Oh. Gasan mo.
Ito na ang lukan. See?
Hindi maliit. Ayan oh.
Ah, puta. Napapakahirap doon sa ano. Ay, nandun nila ang. Oh.
<laughs>
Wala sa putik.
Umahon na, umahon.
Kaya pala walang makuha. Sa putik.
Sabit lang yun dyan.
Ano yung mga kwento-kwento dati dito na ano?
Pagtawag yan.
May mga nagbibiro, may naliligaw.
Nililigaw. Tikbalang.
Oo.
So, meron nga.
Yun yung sinasabi ng ano eh, ng mga sinaunang tao.
Yan nga. Pero ngayon wala na.
Pero dati meron daw.
Oo, yung gahit ka ng gahit, marami ka na makukuha.
Oo, marami na nakuha pero
Dire-diretso ka, hindi mo alam na naliligaw ka na.
parang binibigyan ka ng maraming huli.
Maraming huli.
Hanggang sa ikaw ay hindi mo alam ay malayo na.
Binibigyan. Malayo na. Oo. Naliligaw ka na eh. Pero pare, balik tayo, naliligaw ka na. Talaga sa dati.
So ayun mga kabuntot, ayon nga sa mga kwento-kwento, at sabi nga may mga patunay daw sila na ano, parang dito ay may nagbibiro,
Balang.
nanliligaw ng mga tao dito. May mga kwento pa na narinig ko doon sa aking tatay na meron daw dito na ano, sobrang dami raw nilang huli. Sobrang dami na daw nilang huli. Pero nung pagpunta nila sa tabi, puro kahoy. Puro kahoy lang yung nasa kanilang lalagyan ng ano. Pero nung nandito sila sa loob ng lalao, ay puro isda yung kanila daw nahuhuli. Pero nung nasa tabi na sila, nung makita nila yung kanilang lalagyan, ay sa halip na isda ay puro kahoy. So yun yung mga kwento dito, kababalaghan sa lalao na ito. Pero ngayong panahon ito, ayun, awa ni God ay wala na daw. Daw. Pero hindi ko lang alam pag gabi. Siyempre maliligaw ka dito sa gabi. <laughs> Mandilim eh. Pero may na ano na dito. May nagkita na ng ganun. Tikbalang.
Wala pa.
Wala naman. So yun ay bali lang sa
Yung dati ang tao. Kabaong. Nagagalit.
may mga ganun din. May mga ganun din kwento.
Pero swerte naman yun. Nakita ng kabaong.
Kabaong.
Nakalutang.
Ah, ah.
<laughs> Pero
<laughs> Yun, may kabaong na nakalutang.
sabi lang naman, eh, natrabaho lang. Na nakiusap.
Oo, na kung pwedeng ano, kumuha lang ng pangulam.
Natrabaho lang po. Pero swerte yun dahil noon eh. Hindi ko lang nahuli.
Ayan.
Pagdating eh, ang dami.
Parang kinikilabutan ako ah.
Meron may swerte.
Oo. Basta makikiusap ka lang na makuha lang naman kami ng panghanap buhay dito.
Oo. Medyo nakakasal ko para
Kaya, mm,
Hindi pa naman.
oh, marami talagang mga kwento dito. Kahit yung mga pag nakausap mo yung mga matatanda dito sa una, talagang lahat ay may kwentong ganun pag nandito sila. Ah, tingnan niyo yung view naman dito. Kung mag-isa ka lang na pupunta dito, napapalibutan ka ng sasa at saka ng tubig. So nung mga unang panahon talaga ay uso talaga yung mga ganun. Pero hindi natin masabi kasi hindi naman tayo pinanganak nung panahong yun. Kaya ayun, asa na lang tayo sa mga kwento. Totoo man o hindi, wala namang mawawala sa atin kung makinig tayo sa mga kwento ng matatanda. At yun yung mga kwento na yun, yun yung mga masarap pakinggan.
Yung mga kwento ng ating mga lolo nung panahon nila sa lugar na ito.
Yung lukan.
<laughs> Ang lukan nasa ano na, nasa sasa.
Nagtago na.
Eh sabi nila, ang nawalang Lolo Pablo yung malimit din ano, pagbiruan dito dati.
Oo. Oo, dito lang, madalas.
Ngayon, ano na, natakot na rin, parang naitaboy na.
Lumubog kasi ito eh, yung lindol.
Oo. Lumubog.
Ano ito eh, wala ito dati.
Oo. So kasabay nung paglindol, nawala na rin yung mga kababalaghan.
Wala. Oo, wala.
Baka sumama sa pagkalubog.
Ito dati. Yung mga bakawan doon, yun yung saan dati, yung sa gitna doon.
Oo.
Palayan yun.
Ah.
Palayan yun dati. Dinadaanan ko.
Mm.
Wala. Kaya lumapad.
Ay, oo, yung mga yun nandito sa kabila.
Oo. Lumubog yun.
Kaya pala lumapad na ng lumapad ito.
Oo, lumapad. Dati wala ito. Ito dati, yun laang.
Oo.
Oo, saan yan.
So ibig sabihin parang bumaba itong lupa dito.
Tumaas.
Tumaas ang tubig, bumaba yung lupa, yung pagkalindol.
Lindol.
Kaya ano, marami yung napadagdag na lupa dito sa Lalao. Pero sa kabila ng paglindol na yun, pagbaba ng lupa dito, nawala naman yung mga kababalaghan. Sumabay. Sumabay sa paglubog. 1996, 96 yun, 94. Parang 1994 yun.
Sa lindol?
Oo, 7.2 magnitude. Yun ang maganda sa ano eh, yun ang maganda sa kwentuhan ng mga magiinom. Pag kwentuhan ng mga matatanda tapos sila yung mga nagiinom, kung ano-ano yung mga ikinikwento nila. Kaya hindi natin alam kung totoo nga, pero ang sabi, Ayun. Tingnan nyo naman. Hindi ba kayo maniniwala na meron ditong ano, nagpaparamdam nung panahong una?
Lalo pag gabi, hindi ka makakaisa dito.
Mga 1960s or 70. Yan, panahong yan ng 1980.
May mga kapre.
60, 70, 80.
1980. Ano pa nga ito, yung tindahan ko ito dati. Mabalite.
Nako, kaya nga <laughs> meron.
Oh.
Kasabi.
Kasama ko na yung diyan dati, ako nasa balsada lang, takot-takot ako eh, kaya na nadadala.
Oo.
Yan, may kami tindahan ng ganyan. Ako takot-takot sa balsada.
<laughs> Eh, kasabihan naman yun eh, basta maraming balite ay may nakatira.
Oh, marami. May mga nakatira.
Kaya dito nako, parang kahirap ditong pupunta ka mag-isa. Gabi.
Hindi ka na makabalik.
Tingnan nyo naman.
Ligaw.
Ay sa dami ng susuotan dito, sa dami ng mga butas-butas. Tapos pag madilim na madilim, tapos makakarinig ka ng alulong ng aso. So yun mga kabuntot, naniniwala ba kayo na nung panahong una ay may mga ganun talagang kwento na totoo? Yung mga kababalaghang nangyayari at mga pagbibiro sa mga tao ng mga tinatawag nating mga katawang lupa. Ano ang tawag doon?
Wala.
Mga katulad ng tikbalang, maligno, mga ganyan,
Hindi.
manliligaw. So yun, mag-comment down below lang kayo kung may mga kwento rin kayo naririnig na ganun sa inyong mga lolo o mga ama. Ayan guys, ang magandang tanawin dito sa Caluangan Lake. Makikita natin yung Mount Halcon. Ayan. Kaso, pangit pa rin talaga yung panahon.
Mainit dun, oh. Barto.
Tapos itong tapat na ito ay papunta na sa dagat. Na, lilimas muna habang nagpapandaw.
One time.
Yun. Pahuli tayo ng sapsap. Talakitok pala. Oh, karugtong na nga ito ng dagat. May talakitok na.
Hindi na yan, pangsigang. Yun. <laughs> Dami. Paano hindi tataba? Ay walang gawa. Titingnan natin kung mataba ang laman. Yun, no? Yun. Taba. Oh. Ito, payat. Ang tahong ni para na siyang butterfly, oh. Plastic. Ay, ibon nga, nagalaw. Kita na eh, may nakita na eh.
Wala.
Bunga ng sasa.
Bunga sasa.
Sarap niyan. Ano naman?
Ito.
Sige. Ah, buhay. Ano na. Yeah, sarap na kain dito.
Parang pa yan.
Diyan na. Ito ang laman nitong sasa. Sarap nito. Yung bunga ng sasa. Kainin natin. So guys, yung bunga ng sasa oh. Ganito.
Tigas na. Makakapili tayo ng marami.
Pero pwede pa rin.
Tigas na.
Mama itong kabila.
Matigas.
Medyo matigas-tigas ng konti. Parang magulang-gulang na niyog.
Oo. Meron pa niyan, bata pa.
Pero masarap.
Meron yung bata, masarap <laughs> na pag alisin.
Bunga ng sasa. Medyo matigas-tigas na ng konti. Pero masarap. Kain mo ng bugong. Ang aming bugong dahil wala kaming huli. Kailangan may...
Yung plato mo pa, isang na pala dapat ano.
Hindi, ayos na. Diyan ako sa takip. Kain.
Ay. Gutom na, kalalangoy. Sa gitnang yun.
Kaya nga.
<laughs> Init na. Bye.
Likom na, likom. Ayan, uulan na ulit. Ayan guys, pauwi na kami. Tanghali na. Jackpot na naman. Ayan guys, nandito na kami. Pauwi na.
Ito lang yung aming na ano, na salamat. Ayan. So ayun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.
Bye-bye! Hanggang KABUNTOT. <laughs>